Brom, brom, brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga kabrom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrom brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom! Let's go!
Dito tayo sa Jollibee, mga kabrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pasok na tayo, mga kabrom, let's go. Dito na tayo, mga kabrom. Bili na tayo ng Jollibee para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, let's go.
Ito na, mga kabrom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom brom, yatin na natin ito pagkain doon sa tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom brom, doon sa tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom, yatin na natin ito. Let's go!
Dito si kuya, mga kabrom, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrom. Let's go, mga kabrom, nabigay natin pagkain kay kuya. Let's go.